Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Ano nga ba yung mga vitamins, guys, na kailangan natin pag meron kang anxiety and depression? Pag ikaw ay nakakaranas ng anxiety and depression, napakahalaga, guys, na meron kang vitamins na tinitake para makatulong sa iyong recovery. Unang-una, guys, banggitin ko na ang magnesium. Ito guys, yung mga babanggitin ko, pwedeng local, pwedeng imported. Ako minimix ko, guys. I'm not gonna mention any brand, but follow me doon sa mga vitamins na kailangan ng isang may anxiety and depression. I have here a copy of, nilista ko siya guys para hindi ko makalimutan. Unang-una guys is magnesium. Magnesium, napakahalaga guys pag meron kang anxiety, mag-take ka ng magnesium because merong iba-ibang klase ng magnesium guys. Merong mga magnesium na nakakatulong sa hair. Yung iba guys kasi mga babae naglalagas ang buhok, ganon. Meron for skin, for your bone. Meron naman guys yung magnesium for yung mga may insomnia. Karamihan guys kasi ng may anxiety, merong insomnia. At the beginning of anxiety, yung iba in the middle of anxiety recovery, meron pa rin silang mga insomnia. Pero karamihan guys sa mga nag-uumpisa, nagkakaroon sila ng mga insomnia. So magnesium is very important to manage yung anxiety mo kasi it will improve your brain function. So very, very important guys na meron tayong magnesium na tinitake every day, or you can alternate that sa ibang mga vitamins. And the next one guys is vitamin D. So guys, ako kasi every day naglalakad-lakad ako sa harap or sa labas ng bahay to get yung vitamin D from the sun. So you can also take vitamin D supplement pag hindi talaga kayo naaarawan. Pero very important guys na meron kayong vitamin D kasi ang vitamin D guys ay nagpapalakas ng mga buto natin. Kasi karamihan sa mga may anxiety, minsan humihina yung mga kalamnan, nanghihina yung mga buto, very weak yung katawan natin. So, ang vitamin D guys, napakalaki ng role niya sa katawan natin to improve yung mga nerve pain natin, brain health. Ang daming natutulungan itong vitamin D. And then of course, yung it boosts your immune system also. Magkakasama yan guys, vitamin C and vitamin D. And next one is vitamin C. Very, very important guys. Meron ka mang anxiety or wala, vitamin C is very important to boost your immune system. It can also reduce yung cortisol. Kasi pag meron kang anxiety, mataas ang stress level, mataas yung cortisol level din ng isang may anxiety and depression. So, very important guys, ang vitamin C, it helps you to boost your immune system and it also reduce yung cortisol.
And then next one guys is yung omega. Omega is very important guys, kagaya ng mga fish oil, napakahalaga yan guys. And then kumain tayo ng mga fish instead of eating a lot of pork or beef, pwede tayong kumain ng more on fish para magkaroon tayo ng omega-3. Very important yan guys, yung mga fresh sardines, ganyan, napakalaki ng omega-3 ng mga yan. So, if you can buy yung mga fish oil, yan, very, ano yan. Dati yan iniinom ko guys ng matagal. And it helps me to reduce talaga yung anxiety symptoms. And then next one guys is of course vitamin B is very important. Meron tayong vitamin B3, meron tayong vitamin B2 and B1. So napakahalaga guys na mag-take tayo ng vitamin B because ito yung nagkakatulong ng brain health natin, pag-stress, stress reduction, reduce feeling of anxiety. Nakakatulong yan guys sa mga simptomas na nararamdaman natin. So make it sure na you have vitamin D na tinitake every day. And then next one is yung vitamin B6 together with vitamin B1. Meron tayong vitamin B6. So it's the same thing. It also help to reduce your anxiety symptoms. So yan guys, napakahalaga. And then meron tayong vitamin, yung zinc. Kung meron kayong mga supplement na high in zinc, meron mga vitamins din kasi guys na complete. Meron na siyang zinc. So napakahalaga din yan guys pag bumibili kayo ng mga vitamins, tignan nyo kung meron din siyang zinc. Kasi very important yan guys sa mga may anxiety talaga. Kasi nakakatulong siya to manage and reduce yung stress level ng isang may anxiety. And it's also support nung vitamin D na tinitake ninyo. So very important guys, don't forget to have at least vitamin in your daily routine. Meron kayong tinitake na mga vitamins <clears throat> para maiwasan natin guys yung iba pang mga simptomas ng anxiety. Actually, napakahalaga niyan guys kasi very aware ako noon na dati vitamin C, yun lang tinitake ko dati. And then, nag-start akong mag research dati, may mga food supplement, may mga herbal pa, pero yung binanggit kong mga vitamins talaga guys, kailangan ma-maintain natin na meron tayong tinitake na mga vitamins sa mga binanggit ko para makatulong to reduce yung anxiety symptoms natin. So, Be careful also sa mga kinakain natin. Yung pagkain natin na rich in omega, yan napakahalaga, guys. And then, yung diet natin napakahalaga, guys. Kahit nagva-vitamins ka, dapat sabayan mo siya ng pagkain. So, very important yung mga leafy vegetables, fish, less as oil dapat. Kailangan din natin ng oil, di ba? Pero less oil, wag sa mga masyadong mamantika. Be aware tayo sa ganyan kasi kahit nagva-vitamins ka, kung hindi ka rin aware sa kinakain mo, hindi siya tamang combination sa mga tinitake mo. So, make it sure, guys, na meron kang mga vitamins na tinitake sa mga binanggit ko. Pwede kayong magtingin ng mga magagandang brand na pwede ninyong bilhin sa mga butika. Sa akin kasi, guys, nagmi-mix ako ng imported vitamins and then may local vitamins. So, yung brand, tingnan nyo na lang. But very important, guys, yung mga vitamins na titake natin para ma-lessen yung anxiety symptoms natin at magkaroon tayo ng good recovery sa anxiety. Alright? And I hope to see you guys on my next video. Bye!